Good morning everyone! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko dito sa aking YouTube channel. So eto ah, huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating main topic ngayong araw. I'm sure na hinding-hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayo mag-i-skip ng mga segments ko. Buuin nyo to start to finish. Kaya eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Kung ako sa inyo ha, kung ako sa inyo, kesa mangialam kayo, atupagin ninyo yung mga sarili ninyong, ninyong buhay. And syempre, atupagin ninyo yung, yung mga pinapakalat nyong fake news para, para naman sa ganun hindi kayo mabasag, di ba? Hindi yung nangingialam kayo ng, may, ng buhay ng may buhay. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, ito na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, nyo na nga yung recap. So once again, C T T O sa mga admins. So eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. So like what I said earlier, um, oo nga naman, marami talagang nangingialam, maraming nanghihimasok sa mga buhay-buhay ng mga artista. Lalong-lalo na yung buhay ng mag-asawang Alden at Maine. Eto ah, eto lang ang sasabihin ko sa inyo. Kaysa pakialaman nyo sila ng pakialaman or mangialam kayo sa buhay nila or mangialam kayo sa, sa buhay mag-asawa nilang dalawa or sa love life nila or whatever. Diba? Ba't hindi ninyo atupagin yung sarili ninyong buhay, yung sarili, yung sarili ninyong pamilya, yung sarili ninyong, um, diba, yung sarili ninyong buhay or yung, eto ah, eto ang worst. O kaya mas better guys, diba, pakialaman ninyo or yung atupagin ninyo yung pinapakalat ninyong fake news, diba? Actually, this past few days, wala na nga silang masyadong na ipapakalat na fake news kasi nga, mga nangingialam sila sa buhay ng may buhay or buhay ni na Alden at Maine, pinapakialaman nila. Imbis na atupagin nila yung pagkakalat nila ng fake news or pagpapakalat nila ng fake news, eh, diba, inaatupag pa nila yung bawat galaw, yung bawat utot ng mag-asawa or yung bawat galaw ng mag-asawang Alden at Maine or maski nina Alden at Maine lang, diba? Kasi baka mamaya may mga magalit na naman pagka sinabi kong mag-asawa sila, hihingan na naman nila ako ng proof.
'Di ba? Um, kahit na individuals guys, pinapakialaman nila even, even Alden. Guys, even si Alden Richards mismo pinapakialaman nila, 'di ba? Maraming mga ganyan guys, maraming mga fans ang ganyan. Sak din, yung mga Anay-natics, yung mga, yung mga fans na may pagnanasa sa kanya, 'di ba? Mga nangingialam, lalong-lalo na ngayon guys, malapit na malapit na ang bench na kung saan irarampa si Alden talaga eh. 'Di ba sabi ng mga Sak din eh, 'di ba sana magkasama daw yung dalawa, si Sak pati si Tisoy. 'Di ba? Hindi pa ba pangingialam yun, 'di ba? Hindi pa ba panghihimasok yun? Eh, 'di ba? Um, rarampa lang siya ng solo doon at huwag na kayong umasa, okay? Huwag na kayong umasa. 'Di ba? Um, ba't siya rarampa kasama nung idolette ninyo? Para ano, mamatay kayo sa mamatay kayo sa kilig, 'di ba? Nek-nek nyo, 'di ba? Um, napakakapal ng pagmumukha, lalong-lalo na guys yung, 'di ba, lalong-lalo na guys pag yung love life, pinanghihimasukan din nila yung love life ni Alden Richards, 'di ba? At sila pa yung nangungunang mag-announce na kesyo si ganito, shota na ni Alden, si ganyan, shota na ni Alden, nililigawan na. Um, 'di ba? Kaya, kaya in-stop yung pagliligaw kasi nga sila na nga daw, 'di ba? Um, paano manliligaw guys? Paano magiging sila? Eh may misis na yan, 'di ba? Kasi yung iba dito guys, ang dali-dali dali dali daling mangialam, ang dali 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 daling manghimasok talaga ng bonggang-bongga, 'di ba? Um, madali lang magsalita pero, pero wala naman silang, wala naman silang maipakitang proof or evidence na talagang magpapatunay, 'di ba? Yan kasi ang hirap sa kanila. Masyado nilang pinanghihimasukan ang buhay ni na Alden at Maine nilang mag-asawa. Pero ito lang ah, kayo may pakialam sa mag-asawa, sila wala silang pakialam sa inyo, 'di ba? Sino, sino lang ba kayo, 'di ba? Kayo guys, ordinaryong fan lang kayo. Yung A D N lang talaga pinapakialaman ng dalawa, 'di ba? Kasi yung A D N sila yung mga supporters na hanggang ngayon guys nandito pa rin, at hanggang ngayon sila pa rin ang most um loved fandom, 'di ba? Um at hindi tayo nangingialam guys, um, nagkukusa tayong malaman or alamin talaga ang katotohanan. Hindi katulad ng iba dyan na mga paepal o mga nanghihimasok talaga. 'Di ba maski si Maine, um, pinanghihimasukan din nila yung buhay pag-ibig na keso ganito, ganyan, kasama ni, kasama ni Maine si ganito, 'di ba?
May makita lang kay- kayong mga photo kasama na agad, 'di ba? Um, huwag kayong epal at huwag kayong masyadong manghimasok, 'di ba? twenty twenty-five na guys, twenty twenty-five na. So sana naman pakialaman ninyo yung sarili ninyong mga buhay or yung sarili ninyong mga pamilya, hindi yung nanghihimasok kayo sa iba, 'di ba? Ang iniintindihin ninyo guys ang pangangailangan ninyo, or should I say, 'di ba, magtrabaho kayo, magbanat kayo, magbanat kayo ng buto, hindi yung nanghihimasok kayo, nang eepal kayo ng buhay ng may buhay, or nanghihimasok kayo ng buhay ng may buhay, 'di ba? Um, sila Alden at Maine, kahit na pinapakialaman sila ng mga pinapakialaman yung mga buhay nila na ng mga pakialamero at pakialamera, lalong-lalo na ng mga marites dito sa tabi-tabi, eh, 'di ba? Sila wala lang silang pakialam, dead ma lang sila. Um, ano lang sila, very demure at classy, at classy lang sila. Pero yung mga pero yung mga nagpapakalat ng mga ng mga false news, hindi guys, hindi nila pinapakialaman yun. Hindi nila, 'di ba, wala silang pakialam dun, wala silang care kung ano man ang pinapakalat nil-, ng mga hunghang na yan ng mga fake news. Okay, ako na mismo mag... Ba yan? Ako na mismo magsasabi guys na wala talagang pakialam si Tisoy sa mga ganyang balita, 'di ba? Um, magpakalat na sila ng magpakalat ng fake news or magpakalat na sila ng magpakalat ng mga false news, 'di ba? Um, basta sina Alden at Maine, happy-happy lang yan. Pero yung iba dito, kung hindi naman makontento, eh, 'di ba? Kung sanay sila mangialam sa ma- may buhay ng may buhay, palibasa, yan yung gawain nila. Yan yung trabaho nila, yan yung way nila para mang-inis, 'di ba? Salamat na nagkakapakialam kayo sa mag-asawa, pero kayo guys, nihay-nihay, wala man lang nag-response sa inyo or wala man lang response mag-asawa pabalik sa inyo. Kasi guys, wala talagang pakialam yung mag-asawang yan sa inyo, 'di ba? Ang siste lang talaga, kayo guys may pake, sila wala silang pakialam sa inyo, 'di ba? Wala silang wala silang care sa inyo. Okay? Kahit na pag kahit nagawan niyo sila ng chismis, gawan niyo sila ng um, gawan niyo sila ng kwento, gawan niyo sila ng um, kahindik-hindik na news, walang pakialam ang mag-asawang Alden at Maine sa inyo, okay? Isaksak niyo yan sa mga kakarampot ninyong kokote.
Um, imbis na atupagin ninyo yung mga buhay-buhay ninyo, inaatupag nyo pa talaga yung buhay ng mag-asawang Alden at Maine, 'di ba? Hindi yung mag-relax na lang kayo kasi kukon-, alam ko kukonti na lang ang panahon natin dito sa mundo or sa earth, 'di ba? So wag ninyong sayangin talaga sa pangingialam ng may, ng buhay ng may buhay, or wag kayong manghimasok sa may buhay ng may buhay, guys. 'Di ba? Atupagin ninyo, magtrabaho kayo, maghanap kayo ng silbi sa lipunan kaysa naman mag-marites kayo buong taon or buong buwan, 'di ba? Um, lalong-lalo na guys nung ano, ang alam kong huling fake news na pinakalat ng mga kampo ng animales eh yung, yung ano yun, um, nung birthday ni Maine, 'di ba? Nung birthday ni Maine na kaysa nandun daw si Mister Spotted, nandun daw, 'di ba, magkasama daw sila. Eh, parang gulat na gulat nga si Maine, 'di ba, na makita si Mister Spot, Mister Spotted, na hindi niya in-expect na ba't nandoon, 'di ba? So, dapat eh, in-expect niya na na nandoon. So, ibig sabihin guys, ngayon lang siya nakita ng real Maine, guys. Ngayon lang siya nakita nung totoong maganda. Ngayon lang siya nakita nung, um, nang ginagawa niya ng sarsuela, 'di ba? Even, even din naman ako, 'di ba? Magugulat din naman. Um, yun yung mga halimbawa guys na pinapakalat nilang fake news. So, as of now, as of, um, this past few days, walang pinapakalat ang mga kampo ng animales, yung mga kampo ng sarsuelistas or yung mga alagad ng sar-, sarsuelista or mga alagad ng sarsuela na fake news. Wala silang pinapakalat. So finally guys, natahimik din sila. Diyos ko, ang tagal-tagal kong hinihintay yan at ang tagal-tagal kong pinagdarasal yan na sana naman, no, this twenty twenty-five eh matahimik sila, 'di ba? O baka mamaya pag kami, pag kami ganap si Meng, 'di ba? Ma-edit nyo na naman, eh di kakalat na naman yan, 'di ba? Um, mai-news na naman yan or ma or ma o ma-news na naman yan dito sa YouTube, 'di ba? So wala talaga eh, 'di ba? Um, even, even K B, wala silang fake news ngayon. So wala silang maipapakalat na fake news. Paano? 'Di ba? Nabasag ata doon sa mga nabalitaan nila or sa mga, um, nabalitaan natin this past few days, 'di ba?
Kaya yung mga nagpapakaka, nagpapakalat ng news or nagpapakalat ng false news, huwag ninyong paniniwalaan, okay?
Sabi naman yung buhok mo.
Huwag ninyong paniniwalaan.
Okay lang yan.
So, diba?
Hindi na lang sabi.
Dito na lang tayo sa legit. Sabi nga, diba?
Walang trabaho, hindi nagbayad.
Sabi nga, huwag ninyong paniniwalaan. Ang paniniwalaan nyo lang guys is yung, um, yung may legit at verified account.
Ikaw, at least trabaho, ano, ano ng buhay. Ibang sa'yo.
Okay? Pero ingat-ingat din dahil baka mamaya, diba, ma-fake news tayo.
Sana, dahil ng Iwan mo, ngayon na lang sasabihin.
So, bye-bye na mga ka-A D N. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless.
Iwan mo ka mamaya pag uwi mo, hindi na, hindi na bumalik.
Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganon, ma-notified kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz.
Hindi na lang mawawala yung boyfriend ko. Bata. Ano ginagamit mo? Ah. Talaga hindi ginagamit? Wala, wala. Wala.
Bye-bye na mga ka-A D N.
Wala, wala.
I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone.
Pinapalit ko yata yan sa papahinog.
Enjoy watching. Bye-bye!